Na si Paulo Lino Canillo. Ayon kay Paulo, nakatanggap siya ng tawag mula kay Kitty Duterte na humingi ng tulong at ramdam niya ang takot nito habang nag-uusap sila.
Miss Kitty Duterte called. Siya mismo ang nanawag sa head and we were all there listening. So ano siya na, the first thing that she said, "I already left sa house. She's safe, but the houses will be searched." I think the house dun sa isang house and the other and then be here. But alam mo yung sa boses niya talaga na she was really scared. But she was trying her best to stay calm. Kami, I knew that was something serious. And the last thing I said to her, na "Kitty, I got you."
Sa isang pahayag, kinundina ni Congressman Paolo Pulong Duterte ang umano'y panghaharas ng CIDG sa kanilang pamilya. Aniya, nasa 30 CIDG operatives at 90 SAF personnel mula sa Luzon ang dumating sa Davao. Dagdag pa niya, nakadokumento ang mga pangyayari at kinuha ang mga pangalan ng sangkot. Sa huli, sinabi niyang alam nila kung saan papunta ang mga puwersa at marami ang naghihintay.
So ginagarantiya po natin walang na-compromise na kahit na anong sistema o kahit anong data ng COMELEC. Kasi kaagad po natin pinaran yan, pinatingnan kaagad kung ano man yung maaaring naapektuhan kung meron man doon sa naaresto at nakumpiska na yan.
Diniskwalipika ng Commission on Elections o COMELEC si First Division Incumbent Mayor at Congressional Candidate sa Quezon Province na si Matt Erwin Florido dahil sa issue ng vote buying o pamimili ng boto. Ito ang unang disqualification ng COMELEC kaugnay ng 2025 midterm elections. Ang detalye sa ulat ni Dante Amento.
Sa inilabas na desisyon ng Commission on Elections o COMELEC First Division kahapon, pinagbigyan nito ang petisyon na idiskwalipika si General Luna Quezon Province Mayor at Congressional Candidate Matt Erwin Florida dahil sa vote buying o pamimili ng boto. Noong April 5 at 6 kasama ang mga petitioner na naimbitahan sa isang pagtitipon. Pagdating sa venue, tinawag ang mga dumalo at binigyan ang bawat isa ng pulang t-shirt at brown envelope na may lamang 1,000 peso bill.
Nilapitan sila ni Florido at kinamayan. Iginiit ng mga petitioner ang libreng pamasahe at pera na ibinigay sa kanila ay malinaw na layong udyukan at impluwensyahan kung sino ang pipiliin o iboboto at makakuha ng suporta. Pinabulaanan ng respondent ang issue ng vote buying at ito ay cash advance lang umano para sa mga magsisilbing volunteer at ibabalik kapag hindi nagastos.
Binabati ko ang ating mga kababayan ng isang makabuluhang araw ng mga manggagawa. Anumang hamon ang ating kinakaharap sa kasalukuyan, naway manatili tayong matatag, matyaga at mapagpursige sa ating nagkakaisang hangarin para sa tunay na kaunlaran at makabuluhang pagbabago sa ating bansa.
Personal na nagtungo dito sa La Carlota City, Negros Occidental ang ilang opisyal ng Commission on Elections o COMELEC. Kasama rito si Chairman George Erwin Garcia at Commissioner Maria Norina Tangaro Casingal. Partikular na pinuntahan ng komisyon ang evacuation center dito sa La Carlota South Elementary School na may 100 pamilya aga na kasalukuyang ang nanunuluyan matapos lumikas dahil sa pagputok ng Bulkang Kanlaon. Sa buong La Carlota, ayon sa election officer na ating nakausap kanina, ay mahigit sa 1,000 na mga individual ang lumikas o katumbas po yan ng mahigit 300 mga pamilya. Nagsagawa ng voter education ang COMELEC Education and Information Department o IED o EID. Pinasubok din sa ating mga kababayang residente dito ang mga bagong automated counting machine o ACM na gagamitin sa darating na May 12 elections.
Nakapasa na sa third and final reading sa Senate plenary ang panukalang 100 pisong karagdagang sweldo ng mga minimum wage workers. Senador Joel Villanueva, chairperson ng Senate Committee on Labor, Employment and Human Resource Development, magandang regalo sa mga manggagawa ito kung maisasabatas ang Minimum Wage Increase Act.
Lumalim ang misteryo sa pagdukot at pagpatay sa negosyanteng si Anson Ke o kilala ring Anson Tan nang isangkot ang kanyang anak sa extrajudicial statement ng main suspect na si David Tan Liao. Nasa police custody na si Liao.
Claiming it was the son who ordered for the kidnapping ni Anson Ke and eventually ordering na patayin po ito pong ating biktima.
We have to clear everybody kasi gusto talaga namin. Gusto already the mastermind, ano namin, sino po yung makasama niya nung suspect namin. Maingat po, lahat po inimbestigahan, tinitingnan, prove po natin. Lahat ng statement yan, we have to prove it kung tama o mali.
Kaya isinama na ng PNP ang anak ng negosyante na si Alvin sa mga respondent para sumailalim sa preliminary investigation ng Department of Justice. Aligasyon ni Liao na bago nito ay nasangkot na rin sa iba pang kaso ng kidnapping. Nag-usap sila ni Alvin para sa planong pagdukot at pagpatay, bagamat walang mailabas na ebidensya.
Ang preliminary investigation ay ukol sa mga paratang laban kay Vice President Sara Duterte na may kaugnayan sa mga kontrobersyal niyang pahayag noong November 2024. Ito ay sa umano'y bantang binitawan ng Vice Presidente laban kina Pangulong Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Marcos at House Speaker Martin Romualdez kung siya ay mapatay. Kaya't matapos kumpirmahin ng pangalawang Pangulo na nakatanggap siya ng summon mula sa Office of the Prosecutor, inihayag rin niya na siya ay dadalo sa investigasyon naman ng Department of Justice kaugnay ng reklamo laban sa kanya.
Yes, nagkausap na kami ng aking abogado with regard to sa counter affidavit na tinatapos na lang namin. At mag-appear ako dahil kailangan ko mag-oath.
TV sa loob ng isang delivery truck umaga nitong Martes sa Barangay Mayamot, Antipolo City, kita ang isang lalaking nagbukas ng pintuan ng driver's seat. May kinuha siyang gamit sa upuan at bag. Saka niya sinara ang pinto. Maya-maya, bumalik ang lalaki at tila may hinahanap. Ang lalaki napag-alamang hindi driver o pahinante ng truck, kundi isang magnanakaw. Sa pangatlong balik niya, binuksan naman niya ang compartment at may kinuha ring mga gamit. Ayon sa pulisya, nagpark lang saglit ng truck malapit sa tindahan.
Di-deliver sila ng mga paninda sa mga sari-sari stores dun sa lugar na yon. And yung pahinante ay pinark nila yung truck. Then all of a sudden, biglang may pumasok na subject person at may mga kinuha siyang items.